Maririnig naman natin ang payo ng ating trio. Doctor Love, kayo po muna.
Maraming salamat, uh, Mama Carla. Nakakalungkot po na umagang-umaga, no? Tapos ganito yung makikita nating sitwasyon. Rochelle, ikaw munang uunahin ko. Ah, hindi pa huli ang lahat. Po, pwede pa tayong magbago, no? Maaari lang nagkaroon ka ng pagkakataon na makagawa ng maling desisyon dahilan doon sa pangangailangan mo. Kasi marami siyang kailangan eh. Eh, nasa balikat niya, pagsuporta sa mga kapatid niya, sa pamilya niya, may dalawa siyang anak. You know, uh, may, may tuloy pa ba relasyon niyo ng tatay ng iyong mga anak? Wala na. So, another problem. Tapos bagong, bagong panganak pa lang siya, merong postpartum uh, depression. No? So, sunod-sunod yan. Baka nagkamali ang bata ng desisyon. At po pwedeng pwede nating masabi na baka kulang sa values, moral values, yung foundation ng bata. Kaya kung tayo ang haharap sa kanya, kung mababaw ang foundation ng moral values sa buhay mo, at narito yung mga pangangailangan na dapat mong i-address, pagkatapos may tuksong lalapit sa iyo na pinakamadaling solusyon at pagkakakitaan ay yung katawan mo, baka ibigay, di ba? At yun ang nangyari kay Rochelle. Kaya Rochelle, if ever you want to change your life, pwede pa. Ha? Huwag kang mawala ng pag-asa. Sa bahagi ni Sheryl, ikaw ang dapat takbuhan ni Rochelle at magbigay ng suporta sa kanya. Huwag mong pagtakpan yung mali. Tinamaan ka ng magaling. Huwag mong pagtakpan yung mali. Paano mo mas- masasabing ina ka? Kung napakabigat nung nangyari sa anak mo, sarili mong anak, sarili mong dugo at laman, ibinenta ng tinamaan ng kulog na kinakasama mo ngayon para pambayad sa utang. Dahil hanggang ngayon nagsusugal pa rin. Uh, you might just want to, Sheryl, pag-isipan mo. Pag-isipan mo, kung nagkamali ka sa anak mo at may pagkukulang ka sa anak mo, walang masama na humingi ng tawad sa isang anak na ginawan mo ng isang pagkakamali. Napakagandang bagay nun. Dalangin ko, I, I, I tell you, today, this morning, I ask all the viewers to pray for this uh, mag-ina na sana maghari sa puso ang pagpapatawad, uh, Rochelle, at ang pagkilala sa kahinaan para masimula ng isang bagong buhay. Pag-aralan mo, Sheryl, you are in big trouble. Salamat po.
Maraming salamat, Doctor Love. Ngayon naman, pakinggan natin si Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Cars. Magandang araw po sa inyo.
Lagi nating sinasabi na ang pamilya, ang magulang, ang primary support group. So paano natin makukuha yung tinatawag nating affection, empathy, understanding, kung yung mismong ating primary support group eh hindi tayo sinusuportahan? Bakit nagkakaroon ng depression ng isang tao? Lalo na dito sa pagkakataong si Sheryl, sinabi natin na bagong panganak, tapos namatayan ng anak. Pero pwedeng ito noon pa lang eh. Meron na siyang nararamdaman na depression, pero hindi talaga namamanifest or na-express. Kaya nung nagkaroon ng pagkakataon na umabot sa puntong napakaraming nakapatong na responsibilidad sa kanya, doon lumabas, bumigay talaga na pwedeng ito ay manifestation ng postpartum depression. Ang postpartum depression, tatandaan nyo, pwede itong mangyari pagkapanganak or even one or two years after ng pagkapanganak. At ganun din po, Aling Sheryl. Tignan natin, dahil kasi hindi na po tayo dito basta magulang. Tayo po ay lola rin. Meron tayong pinapangalagaan din na ano, nasabihin natin mga apo na talagang lalaki sa pagkakalinga nyo. Kung hindi nyo man po naibigay kay Sheryl yung pagmamahal na yon, ibigay nyo po sa mga apo nyo. At hindi po yung kinakailangan, eh, para magawa yon, eh, pera po ang da- dahilan. Yun lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille. Ngayon naman, balikan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming salamat, Mama Carl, no? Sa palagay ko, dapat si Rochelle ang nandito. Dapat siya nag-complain, no? At ikaw, Sheryl, ay nandito kasi mas marami kang kasalanan kay Rochelle kaysa si Rochelle sa'yo. At sa, lamang, sa lahat ng mga nakikinig na nanay, paalala lang na bantayan natin ang mga anak natin. Pangalawa, si Sheryl, parang hindi siya makasalita, hindi niya ma, hindi niya matanggap na may ginagawang masama yung asawa niya ngayon. Ano? Ang tawag doon ay battered woman. Ah, si Sheryl, eh, battered woman yung aping-api na siya, hindi na niya alam ang gagawin niya at hindi na siya makasalita against yung asawa niya ngayon. Can't, kasi siguro, tatakot ka yung tawag na battered woman syndrome, can't live with and can't live without. Ibig sabihin, hindi niya rin maiwanan yung asawa niya ngayon. So, denial yan. So, hindi niya matanggap na yung katotohanan na talagang trinafic ka. Trafficking ang tawag niya, binenta ka para magbayad ng isang utang. Pangatlo, eh, ikaw naman, eh, kayo, kayong pareho, iniwanan ka na ng asawa mo, ng tatay ng mga anak mo, qualified ka kasi single parent ang tawag sa'yo. Meron kang anak, dalawa, libre yan sa batas. Meron kang allowance, kung meron kang single parent I D, one thousand a month. Pangdagdag rin yan, ha?
Thank you, Attorney Lorna Kapunan.